Sa pagba-buy and sell, lahat pwede ibenta. Katulad na lang nitong nabili ko. Konting pintura lang to at pwede nang i-post sa marketplace. At habang naghihintay tayo na mabenta yon, ilalatag naman natin ang mga product natin dito sa streets namin. Salamat nga pala dito kay Kambal na tumulong para buhatin yung mga gamit natin. At syempre, bago tayo pumwesto, nagpaalam muna tayo sa may-ari ng tindahan na baka pwedeng pumwesto rito sa gilid nila. At syempre, dapat sa business matyaga ka para umikot yung puhunan na pinaghirapan mo. Sa unang display ko nga ay may mga ilan-ilan na pumupunta at tumitingin sa mga paninda ko. Syempre, kaya sila napapatingin, nagagandahan sila at nagugustuhan nila yung produktong binebenta ko. Sa una titingin, bandang huli mapapabili na rin. At nakakatuwa lang sa part na to, marami nang tumitingin ng mga produkto natin.
Ay, Malot!
Tapos may mga tropa akong dumadaan, shoutout sa Elot.
Ingat lot, ingat lot!
Tapos nakita ako ni Luis na sumusuporta sa live ko. Dahil nakasuporta siya, binigyan ko siya ng tumbler.
Grade 9. Oh, para sa ito, libre ko na.
You know, libre. Thank you, ZAON CUTZ.
Oh, para kay Luis.
Palagi mong gamitin yan at pagbutihin ang pag-aaral. At dumako tayo dito at dito nga si sir kanina pa tumitingin, talagang nagugustuhan niya yung mga sapatos na nakikita niya. Branded kasi yan, mall pull out.
So guys, daan din tayo dito kay sir, oh. At yung speaker, oh. Thank you, sir. Come again. Ay, sir, baka naman pwede mo follow yung page namin, sir.
Ay, sige po.
Yun, salamat. Kasi ano eh, isa po ako nangangarap na ano eh, entrepreneur business minded eh. Ito siya, online store namin. Pwede kang kumuha dyan or mag-order dyan ng mga latest na ilalabas namin na sapatos. PM ka lang sa akin, tapos picturean nyo lang po yung mga binili nyo ngayon para bigyan kita ng mas malaking discount, sir. Nice deal, nice deal.
Ayun, nice deal tayo kay sir. Dalawa sana bibili niya kaso yung isa hindi niya kasukat, sayang. Pero soon magkakaroon tayo ng mas marami pang sapatos. Kaya sipag lang para maparolyo natin yung puhunan. Sa totoo lang, hindi naman talaga ako eksperto pagdating sa entrepreneurship. Dahil sa pagpupursige kong matuto, talagang gusto ko siyang maranasan in my own way.
Yun guys, syempre kapag nagsisimula ka, wala munang pumapansin sa'yo. Pero tuloy-tuloy lang, padayon kumbaga, para sa mga pangarap mo. Balang araw, marami din makakapansin sa mga pinagagawa mo makabuluhan sa mundo. Kaya ito, kanina may nabenta tayo. Ngayon, hintay na lang tayo ng panibagong customer natin. And chilling lang tayo dito.
Pero sa totoo lang, first time ko maglatag dito sa streets. Pero in fairness, ang daming bumili.
Mga madam, sir, bili na kayo, sapatos. Mura lang. Pwede hulugan. 3 gives. Umaga, hapon, gabi. Ito pala kahirap magbenta, no? First time ko magbenta rito sa kalye. Mura lang, pwede 3 gives. Branded na sapatos, oh. Bago to. Pwede hulugan, 3 gives. Umaga, hapon, gabi. Te, bili ka na, te. Sapatos ko. Branded. Mura lang, pwede 3 gives. Umaga, hapon, gabi. <laughs>
Nag-start nga pala ako dyan magbenta ng 11 a.m. natapos tayo ng 6 p.m. At ito yung kinita natin ngayong araw. Naka 7,000 plus tayo ngayong araw. Hindi na masama para sa street. So bukas ulit mga repa. Get na kayo.